Kilala natin siya sa kanyang di matawarang mga pagpapatawa sa pelikulang kanyang ginawa. Si Ai-Ai delas Alas ay si Martina Aileen Hernandez delas Alas sa totoong buhay. Isa siyang aktres, komedyante at singer sa ating bansa. Tinagurian siyang Queen of Comedy dahil sa kanyang talento sa pagpapatawa gaya sa mga pelikulang Ang Tanging Ina Mo noong two thousand three na naging blockbuster hit. Sinundan ito ng Ang Tanging Ina Niyong Lahat noong two thousand eight at Ang Tanging Ina Mo Last na To noong two thousand ten. Maging sa kanyang pagganap sa maalamat na Enteng ng Ina Mo at sa pelikulang Our Mighty Yaya ng Regal Entertainment. Dahil sa maagang pagkamatay ng ina ni Ai-Ai, ay ang kanyang Auntie Justa ang nagsilbi nitong ina sa kanya. Nagtapos si Ai-Ai ng Mass Communication degree sa Far Eastern University noong nineteen eighty-five. Hindi lang ang mga kalalakihang aktor sa ating bansa ang tila baga nangungulekta ng mga asawa o kinakasama, kundi ang ilang mga aktres din ay tila sumasabay sa mga ito. Sa videong ito'y kilalanin natin ang mga naging asawa at mga lalaking nakarelasyon ni Ai-Ai delas Alas. Number one. Miguel Vera. Napangasawa ni Ai-Ai ang aktor na si Miguel Vera kung saan nagkaroon siya dito ng dalawang anak. Nagsama sina Ai-Ai at Miguel mula nineteen eighty-nine hanggang nineteen ninety-six. Number two. Hernan Jengjeng Viola. Maliban sa dalawang anak ni Ai-Ai sa kanyang dating asawa, ay nagkaroon din siya ng isang anak sa dating karelasyong si Hernan Jengjeng Viola. Si Hernan ay isang gitarista. Bago pa man pasukin ni Ai-Ai ang mundo ng pelikula, ay isa siyang sales assistant sa isang department store at nagpi-perform bilang stand-up comedian sa isang comedy bar sa Metro Manila. Number three. Jed Salang. Noong April thirteen, two thousand thirteen, ay pinakasalan ni Ai-Ai si Jed Salang sa edad na twenty-eight lamang sa taong iyon. Ang kanilang pagsasama ay tumagal lamang ng isang buwan matapos kumpirmahin ni Ai-Ai na naghiwalay na sila noong May nineteen, two thousand thirteen.
Maraming mga haka-haka ang ibinato kay Jed at kay Ai-Ai dahil sa nasabing kasalan. Ikaapat, Gerald Sibayan. April two thousand seventeen naman, nang gulatin muli ni Ai-Ai ang kanyang mga tagahanga dahil sa kanyang post sa kanyang Instagram kung saan sinabi niya ritong engaged na sila ni Gerald. Nagpakasal ang dalawa noong November two thousand seventeen. Sa edad ngayon ng aktres ay hindi biro ang magkaroon ng apat na relasyon at mga anak mula sa mga ito. Patuloy ang paggawa ni Ai-Ai ng mga pelikula at palabas upang magpatawa at mapangiti ang kanyang mga tagahanga. Ito ay sa kabila ng kanyang gusot at walang katiyakang relasyon sa mga lalaking kanyang minahal. Kung isa ka sa mga nakapanood ng aming video, ay hinihiling naming mag-subscribe ka kaibigan at panoorin din ang iba pa naming mga video. Muli, maraming salamat sa inyong panonood.